Hi guys. So nandito tayo ngayon sa SM City Fairview ulit, nakidaan lang tayo ulit. And nagulat ako pagpasok ko, oh, ba't parang nakabukas na lahat ng ilaw? Usually nung mga dating ako rito hindi pa nakabukas. So, yun pala, tinignan ko yung oras, 10:01 na pala. Although eksaktong oras naman ako lumabas sa work, mga 9:35 yata ako lumabas. And ang nangyari is parang nag-CR ako, tapos after ko mag-CR ay yun, nag-check lang ako saglit online. Then yun, so far so good, ang ganda ng work natin. And, hindi yung silang, hindi maganda yung ano, I mean maganda naging output, maganda yung naging output ng aking work for the tonight. By the way, night shift pala ako kaya sinabi ko tonight. And ano pa ba pwede ko ma-share? Kaya katawa na tawa yung mga iba kong kasama eh. Sabi, "Uy, magbigay ka naman." So, <laughs> yun. Okay po, sa mga nasa, hindi pa nakakaalam, nasa call center industry pala ako, BPO industry. So sa mga gusto maging part ng BPO industry, particular sa telco chat support, feel free to comment down your concern sa dito. Tapos PM nyo na rin ako sa Facebook. So hanapin nyo lang ang pangalan ko, Luis Gonzalo Asuncion, makikita nyo doon sa Facebook. So sa ngayon, makikita nyo doon eh, picture namin mag-asawa, ang nandun. So, ano pa ba? Habang naglalakad ako rito, gusto ko may ma-share ako. So mayroon ako nasasagap ng mga music. Hope hindi makopyright ito sa YouTube. So may narinig pa tayong word baliw. So <laughs> sorry about that. And ano pa ba? Sana, anong pwedeng sana? Sana yun, good health, tuloy-tuloy ang ano natin para ma-perform natin na maayos ang ating trabaho, more income, and sana makarami na rin tayo sa mga dapat ng dito sa ano, tawag dito, ma-redeem na natin kung ano yung kikitain natin dito sa YouTube pati sa Facebook and yung iba nating online activities. So Sa mga gusto magpa-shoutout, sabihin nyo lang rin sa akin. And shoutout nga pala sa aking asawa, sa aking mga anak, sa mama ko, pati sa mga kapatid ko, mga pamangkin, at kung sino-sino pa. Yun lang po ang aking masasabi for today. Wala na akong maisip. So, pina-plug ko na lang yung mga masasagap ng camera nito. JB Sports, Blade, ano ba? Vision Express, Una Rosa. Ano ba ba? Ito, hindi ko basa. Book 1 ba to? Book 1. Tapos, yan, Bagelder. At tapos, Medical City Clinic. Yan, Binatog. Ayan, video. So, since nasa SM tayo, for sure may video. So, yan lang po. God bless you. Stay safe always. Bye for now.